Ayon sa utos ng Diyos sa ating mga anak ay ito na mababasa sa banal na kasulatan sa aklat ng Efeso sais. Kayong mga anak, sundin ninyo ang iyong mga magulang sang-ayon sa Panginoon, sapagkat ito ay nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may pangako, upang lumigaya ka at humaba ang iyong buhay sa ibabaw ng lupa. Napakaswerte mo na kung ikaw ay nakakaranas pa rin ng kumpleto at masayang pamilya, at dapat mo itong ipagpasalamat sa Diyos. Ngunit, may mga kabataan talagang matatawag nating suwail at walang galang sa magulang, gaya na lamang ng aking ikukwento. Tunghayan ang isa na namang madamdaming kwento na aking ihahandog sa inyo. Si Sally ay nag-iisang anak ng pamilyang may kakayahan sa buhay. Lahat ng gusto niya ay dinadaan niya talaga sa pag-iyak at pagdadabog upang makuha lang nito. Lumaki si Sally na lahat ay nabibigay sa kanya. Dahil nangako ang papa niya na hindi niya ipaparanas sa anak nito ang naranasan sa buhay na kahit asin ay walang-wala sila. Nagsumikap sa buhay ang papa ni Sally para lang matustusan ang mga pangangailangan niya. Nagkahiwalay kasi ang kanyang ina at ama sa kadahilanang nagkaroon ito ng ibang karelasyon. Kasalukuyan nag-aaral ng kolehiyo si Sally, ngunit nakukuha pa rin niya ang mga gusto niya sa buhay. Bukod doon ay talagang hindi siya nagpapatalo sa lahat ng bagay at kapag gusto niya itong makuha ay ipaglalaban niya. Hindi rin siya tumatanggap ng pagkakamali dahil para sa sariling paniniwala niya, ang paghingi ng kapatawaran at pagtanggap ng kamalian ay isang kahinaan na madaling maabuso ng ibang tao. Sa hindi inaasahan sa edad niyang katorse anyos ay namatay ang kanyang papa at wala siyang ibang pagpipilian kundi pumayag na kunin siya ng kanyang sariling ina para alagaan siya nito. Nang malaman ng kanyang ina na namatay ang kanyang asawa, ay napagdesisyonan nitong bumalik sa bahay nila at makipag-ayos sa anak niyang si Sally. Ang ina pala ni Sally ay niloko lang din ng karelasyon nito at inabandona na. Matanda na rin ang kanyang ina, bukod pa doon ay may sakit itong iniinda. Ah, anak, ito oh, may hinanda akong pagkain para sa'yo. Kanina ka pa kasi hindi kumakain eh. Pag-aalok ng ina kay Sally.
Sinabi ko bang pagluto mo ko? Isa pa, huwag ka nga magpanggap na parang may pakialam ka sa akin. Istorbo, makalabas nga ng kwarto. Galit at walang pakialam na sambit ni Sally. Imbis na magpasalamat sa ina ay galit pa itong lumabas ng kwarto niya at iniwan ang inang malungkot dahil sa hindi nito tinanggap ang pagkain inihanda nito para sana sa kanya. Madalas na ganito ang sitwasyon ng mag-ina. Madalas na awayin ni Sally ang sakiting ina. Bilang ganti niya sa pag-iwan nito sa kanila ng papa niya noon ay madalas niya itong utos-utusan kapag nasa harap ng mga kaibigan. Ginawa niya itong tila katulong lang at ang masakit pa noon ay ipinakilala niya ang kanyang sariling ina sa mga kaibigan at kaklase na katulong lang sa bahay nila. Manang? Tawag ni Sally sa kanyang ina dahil may gusto itong iutos. Bakit? May kailangan ka ba? Sagot ng ina nito. Teka lang, Manang. Parang nakalimutan mo atang magbigay ng tamang paggalang sa akin. Pagpapahiyang pahayag ni Sally sa kanyang ina. Nagtawanan ang mga kaibigan niya sa ginawa nitong pamamahiya sa sarili niyang ina. Ano ka ba, Sally? Bakit ka ba ganyan sa akin? Malungkot na ani ng kanyang ina. Gusto namin na maiinom at makakain. Ipaghanda mo kami ngayon na. Pagtataray na utos ni Sally, tinitiis na lang ni Nena ang pamamahiya ng sariling anak at madalas pa nga siyang masaktan nito kapag hindi agad ibinibigay ang gusto ng anak. Wala na kasing iba pang malalapitan si Nena at matitirhan pa bukod sa anak nito at bahay na iniwan ng asawa. Manang, halika nga dito. Tawag ni Sally sa kanyang ina. Agad naman sumagot ang kanyang ina. Anak, ano na naman ba? Lumapit ang nagtatakang ina sa galit niyang anak. Hawak ang pulang dress nito tapos inihampas sa kanyang mukha. Nagkasugat ang itaas ng kilay ng ina dahil sa tumama pala dito ang zipper ng dress. Ngunit imbis na makaramdam ng awa sa ina ay sinabunutan pa niya ito at kinaladkad papunta sa pinaglalabhan nito. Tapos ay nginungudyod niya ang ina sa batya na may tubig at sabon. Alam mo, wala ka nang kwentang ina, maninira ka pa ng mga gamit ko! Pangiinsulto ni Sally sa ina habang walang awa niyang sinasaktan ang matanda at sakiting ina. Tandaan mo na sa pamamahay kita nakatira at pera ni Papa ang nagpapalamon sa'yo. Pagbuboy-boy na saad pa ni Sally.
Iniwan niya ang inang nakasalampak sa sahig at basang-basa habang umiiyak. Sa mga sumunod na araw ay mas nag-ingat si Nena sa mga gamit ng anak at mas masunurin. Parang alipin siya sa mga kagustuhan ng anak para lang hindi siya nito pagbuhatan pa ng kamay at pagsalitaan ng masasakit. Isang araw ay isinama ni Sally ang boyfriend niya sa bahay at kahit naroon ang ina ay wala itong pakialaman na nakikipaglampungan sa boyfriend. Pagkatapos na may mangyari sa kanila ng boyfriend niya, ay ipinakita ni Sally kung paano niya nakukuha ang gusto niya at napapasunod agad ang ina. Sino ba yung matandang kasama mo dito? Tanong ng kanyang boyfriend. Ah, yun ba? Kasambahay ko. Alam mo, para siyang robot na madali ko napapasunod. Panoorin mo, gagawin ko. Mayabang na nagpapaliwanag ni Sally sa kanyang boyfriend. Tinawag ni Sally ang kanyang ina na si Nena para ipalinis ang banyo. Sinadya ni Sally na hindi mag-flush, ikalat ang dumi niya sa bowl at ikalat ang mga tissue para lang ipakita sa boyfriend kung paano niya napapasunod ang ina. Ito pa! Oh my God, Manang! Huwag kang gumamit ng brush! Kamayin mo ang paglilinis sa bowl! Utos si Sally. Pe- pero Sally, k- kasi... Halos tumulo ang luha ng ina sa sagot nito sa anak. Huwag ka na magreklamo. Gusto mo ba masaktan ulit? Pagbabanta ni Sally. Nakaramdam naman ng awa ang boyfriend niyang si Saijan sa ginagawa ni Sally sa ina na inaakala niyang kasambahay lang ni Sally. Palihim na kinuhanan ng video ni Saijan ang hindi makataong ginagawa ni Sally. Babe, hindi ba parang sumusobra ka na ata sa kanya? Pag-aawat ng boyfriend ni Sally. Ano ka ba? Anong mali sa ginagawa ko? Amo niya ako at katulong ko lang siya. Dapat lang na hindi siya magreklamo dahil libre na nga siya nakikitira dito at pinapakain ko pa. Nagmamayabang pa na sambit pa ni Sally. Pe- pero kasi parang hindi na makataong pagtrato mo sa kasambahay mo. Baka isumbong ka niya sa mga pulis. Pagpapaalala ng boyfriend ni Sally. Mabilis naman sumagot si Sally. Hindi mangyayari yon dahil kilala ko ang pagkatao niya. Sa mga lumipas pang araw ay mas lumala pa ang pagiging mainitin ng ulo ni Sally.
Dahil na rin sa nagkakalabuan sila ng boyfriend niya nang ipilit sa kanya nito na maging mabait sa kasambahay niya. Inutos ni Sally sa ina na ipagluto siya ng paboritong ulam niya na ginataang gulay na madalas itong iluto sa kanya ng papa niya. Ngunit hindi sinasadyang naibuhos ni Nena ang maraming asin sa niluluto at nang sinubukan itong tikman ni Sally ay naidura niya sa mukha ng ina ang sabaw at napamura nga ito dahil sobrang alat ang sabaw. Anong klaseng luto to? Nadidismayang wika ni Sally. Anak, pasensya na. Bigla kasing nangantog ang kamay ko. Alam mo naman, tumatanda na ako. Pagpapaliwanag ng ina. Ah, so parang pinapalabas mo na dapat ay hindi na kita utusan at dapat ay alagaan na lang kita, ganoon ba? Saad ni Sally. Anak, hindi naman sa ganoon, sagot ng kanyang ina. Dapat lang na hindi. Dahil sa ginawa mong panloloko sa amin ni Papa, kulang pa nga ang pagpapahirap ko sa iyo eh. Sa ginawa mo sa akin pag-iwan. Galit na pahayag ni Sally. Mas lalong nagalit si Sally nang mabalikan nito ang kasalanan ng ina sa kanila ng papa niya. Lumapit ito sa ina at hinawakan niya ang braso nito ng mahigpit hanggang ang mga kuko nito ay bumaon na. Anak, nasasaktan na ako! Nagmamakaawang sambit ng ina. Hindi pinapakinggan ni Sally ang pagmamakaawa ng ina na pakawalan niya ito. Bagkus ay sumandok siya ng mainit at kumukulo pa na sabaw at pinilit na ipahigop ito sa ina. Mangiyak-ngiyak ang kanyang ina dahil sa napaso ang buong bibig at dila nito sa mainit na sabaw. Napaupo ito sa sahig at napahiga dahil sa sakit. Hindi pa nakontento si Sally at pinagsisipa pa niya ang tiyan ng ina. Tapos ay galit na iniwan ito. Kinagabihan ay hinanap ni Sally ang ina dahil may gusto ulit itong iutos. Ngunit walang sumasagot sa mga tawag niya dito. Inikot na niya ang buong bahay sa pagbabasakaling may ginagawa ito. Ngunit walang ina na siyang nakita. Nakakainis na! Saan na naman ba nagpuntang matandang yun? Naiinis na sambit ni Sally sa sarili niya. Naisipan niyang puntahan ito sa madalas itong tambayan kapag nagpapahinga at ito ay sa likod ng bahay nila na may mahabang upuan sa ilalim ng mangga. Dito kasi madalas na mag-usap at maglambingan ang kanyang mama at papa. Nakaukit din sa puno ng mangga ang mga pangalan nila bilang buo at masayang pamilya.
Nang makarating ay naabutan niyang nakasandal ang mama niya sa upuan at nakapikit ang mga mata habang hawak-hawak ang litrato nilang buong pamilya. Nakaramdam pa siya ng galit dito sa pag-aakalang tinataguan lang siya nito para makaiwas sa utos niya. Kaya kumuha siya ng isang tabong tubig sa timba sa gilid ng halamanan at isinaboy sa ina. Ngunit hindi ito kumilos o nagising man lang, kaya naman dito na kinabahan si Sally. Nilapitan niya ito at sinubukang gisingin, ngunit wala na itong buhay dahil sa inatake pala ito ng sakit sa puso habang umiiyak na inaalala ang masasaya nilang nakaraan noon. Nabasa ni Sally ang mga sulat ng kanyang ina sa maliit na box kung saan itinago pala ito ng kanyang ama upang hindi malaman ni Sally ang kalagayan noon ng ina. Gusto kasi ng kanyang ama na kalimutan na sa buhay nila ang mama niya, kaya inilihim sa kanya ang pangungumusta at kalagayan ng ina. Makalipas ang isang linggo mula nang mailibing ang kanyang ina, ay inamin na rin niya ang katotohanan sa lahat ng kaibigan at maging sa kanyang boyfriend na ang kanyang kasambahay ay hindi talaga niya katulong, kundi sariling ina, pinaghihigantihan niya. Nang malaman nga ito ng lahat ay kinamuyan siya ng mga ito at nilayuan maliban sa boyfriend niya si Saijan. Ipinakita ni Saijan ang video ng pamamaltrato ni Sally sa sariling ina noong pinaglinis nga niya ito ng banyo. Labis ang kahihiyan, pagsisisi, at parang mas gugustuhin na lang niyang lamunin ng lupa dahil sa kasalanang ginawa sa ina. Masasakit na salita at pananakit dito. Umiyak itong nakaluhod sa puntod ng ina at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng kanyang ginawang kasalanan. At dyan nang nagtatapos ang kwento ng mag-inang Nena at Sally. Sana nagustuhan niyo ang aking ibinahagi. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!